Namitas nga pala kami ni tatay ng malunggay dito sa may tabi ng sapa para sa ating pananghalian na ginataang malunggay. Napakamahal nga po pala nito sa Middle East, kaya we will take advantage na nandito tayo sa farm ngayong bakasyon para makakain ng masustansyang gulay. Ito na rin nga pala yung naging bonding namin ni tatay kasi ang dami-dami niyang kinukwento habang naghihimay ng mga malunggay.
Yun. Pinaghalo na natin guys ang sibuyas, bawang, luya, saka noknok, manok, saka yung paminta. Ito na yung magiging base ng ating gisa. Tapos, lalagay na yung gata. Yun, no? Ito yung ating magiging base ng ginataang
malunggay.
Yun. Yung sili. Ito yung unang gata. Yun. Yun.
Ready na ang ating ulam na simple pero napakasustansya. God bless po and happy gardening. Follow us for more. Good morning guys and good morning fellow gardeners. Gusto niyo ba ng isang technique para mapadami ang dahon ng inyong mga malunggay? So, ang gagawin lang natin, puputulin yung mga lumang sanga. Kagaya nito, meron tayong isang puno lang ng malunggay dati dito sa roof deck. Ang ginawa natin, pinutol na natin yung pinakaunang sanga at nag-produce ng marami pang mga sanga. Tapos, itong mga sanga na to, pinutol ko ulit sometime last month after na makabalik kami from vacation. Tapos, kita nyo naman, ang ganda na ng mga dahon. So, nandito lang tayo guys sa roof deck. Kita nyo naman, wala tayong pwedeng pagtaniman na lupa dito. Ang ginawa natin, nag-ipon tayo ng mga compost materials, lupa, buhangin. At yun, nakapagpatubo tayo ng isang magandang puno ng malunggay. Tapos, nung pinutol natin, dinistribute natin dito. Kaya dumami sila ng ganito kadami na puno ng malunggay dito sa roof deck. Yun po, happy gardening and God bless everyone. May isa nga pala akong advice, huwag masyadong babad sa tubig yung puno ng malunggay kasi ayaw nila yon. Ang gusto nila medyo dry, pero not so dry na magiging kulang na kulang sila sa tubig. Yun po, enjoy and mamimigay tayo nito after na mas madami na silang bunga at dahon. God bless po. Okay.